Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Back-to-back National Awardee ang bayan ng Pakil.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Muling tinanghal ang bayan ng Pakil sa lalawigan ng Laguna bilang Most Business-Friendly LGU Awardee sa buong bansa, sa Municipality Level 2, sa kategorya ng 3rd to 6th Class Municipalities, sa ikalawang magkasunod na taon. Ang pagkilala ay iginawad ng Philippine Chamber of Commerce and Industry kay Mayor Vince Soriano ng nasabing bayan kamakailan. Unang nahirang ang bayan ng Pakil noong nakaraang taon sa katulad na kategorya. Ang nasabing parangal ay nagpapatunay lamang na ang adikaing magpatupad ng mga inobasyon at maayos na pamamahala, kaagapay ang pribadong sektor ay tunay na nagbibigay ng kaalwanan, kagalingan at kasaganaan sa mga mamamayan ng naturang bayan. Nakasama ang First Lady ng Munisipalidad ng Pakil, na si Myrna Hernandez Soriano, sa tumanggap ng plaque ng pagkilala na ginanap sa Manila Hotel, sa pagtatapos ng 49th Philippine Business Conference and Expo, na may temang Vision 2050, The Philippines, a First World Country. Nagpasalamat naman si Mayor Soriano sa kanyang team, na binubuo ng hepe ng BPLO sa katauhan ni DK Fernandez, LEE Head na si Rose Magsalansan, sa kanilang videographer and pubmat master na si Akim Alcir, at sa lahat ng mga kawani ng pamahalaang bayan ng Pakil, sa maliit o malaking kaparaanan na naitulong upang makamit ang naturang tagumpay. Kasama din sa espesyal na pinasasalamatan ay ang Rural Bank of Turumba Incorporated, sa pamumuno ni President Emily Someros, na siyang nagnomina sa bayan ng Pakil.
Ito si Ian Almario, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.